Good day guys! So what's up once again and welcome back to our channel. So ngayong araw na to, nakalipas na yung 1 week dito sa tank na to, na nandyan yung ating buried na crayfish na yung mga kanilang, yung kanyang mga craylings is nagbababaan na. Lilipat na natin to, yung crayfish dito sa tank na to, dito. Tapos yung mga craylings niya, lipat natin doon sa kabila, okay? So, ano pang hinihintay natin? Let's go! So, before that one, pakainin muna natin tong ating mga isda dito. Ayan. Iwan natin yan. Tapos, may dumating din pala tayong parcel. Ito. Parcel! Parcel check. So, ganito din yata yan. Ganito din yung in-order ko, pero sa ibang vendor, sa ibang seller. So, buksan ko na lang to. Tapos, balik na tayo dun sa ating regular programming. So guys, update ko kayo. Ito yung mommy crayfish natin. Wala nang laman yung kanyang belly. Napagpag na niya lahat. So, hindi tayo nagpapagpag ngayon ng mga crayling. So, hinahayaan natin silang bumaba sa mother crayfish nila. Kasi nung una, ang daming namatay. So ngayon, hindi na natin ginawa. So, tignan natin ilan yung mga napagpag niya dito na mga craylings. So guys, na yung mommy crayfish natin. And makikita natin, ayan, malinis na yung kanyang belly. So ilalagay na natin siya ulit dito sa ating tank. Ayan, ayan na natin siya dyan. Let's go! Bug! <laughs> Ayan. Diyan na siya. Tapos ito naman, kolektahin na natin yung mga craylings nito. Ilagay natin sa kabila. Guys, ang dami ko nakita ditong craylings. Makikita nyo. Ayan. Oo, di ba? Nakalagay, nakaano na rin sila dun sa mga halaman. Nakasampa na rin sila sa halaman. So, yan yung kukuhanin natin ngayon. So guys, ayan na yung ating mga craylings. Ayan, tinanggal ko lang muna yung hornwort. And zoom in lang natin ng konti. Ano, ang dami nating craylings. Lagay natin dun sa medyo malaki-laking tank sa kabila, which is na-prepare na rin naman natin para dun muna sila lumaki ng konti. So guys, nandito na tayo sa garahe. Ito na yung mga craylings natin. Acclimate lang natin sila dito, tapos dito natin sila ilalagay. Lagyan din natin ng mga hornwort yung tank na to. So ito, baka sabihin nyo bakit ang daming tubig nito. Babawasan pa natin itong tubig na to. Mamaya, i-acclimate lang muna natin to para lang ma-dilute yung medyo maduming tubig na to dito sa pinagkuhanan natin.
Handa natin mag-introduce ng tubig. Ayan. Tapos ito yun yung ating mga first batch na crayfish. Naglagay na rin tayo ng mga hides nila. Ayan. So hindi natin sila masyado makikita ngayon, pero pag tinanggal natin yung mga hides na yan. Ayan o. Oh, diba? Meron yan. May mga laman. Oh. Oh, lalaki na rin. Tingnan natin tong ibang hides dito. Kung meron. Uy, meron din. Oh, di ba? Oh, meron din. So, ito natin. Ayan. Para sa mga hides. Ayan oh, laki oh. Laki nito guys oh. Ito. Ito lang sa inyo. Isang... Oh, laki na oh. Oh. So guys, ito na yung mga craylings natin na bagong transfer natin. Kung makikita natin, madami sila. Dami yan. Tapos mga active. Active masyado yung mga yan oh. Oh. Ito yung pinakamarami natin na harvest ngayon. Or pinakamaraming craylings doon sa mga batch na ano natin. Mga crayfish na nag-buried. Ito yung pinakamarami. Tapos ito yung isa, second at third batch. Kaunti lang eh. Ayan. Nasa ilalim sila. Ayan. Ayan oh. Tapos, nandito naman yung mga first batch. Ay, oh, ayan. Malaki na. So, konting ano lang, observation based doon sa mga experience doon sa apat na batch na mga craylings natin. Yung una kasi, marami yung craylings na na-hatch. Ang problem, kasi nga nakikita natin sa YouTube, sa Facebook, na pinapagpag nila, pina-force nila na pababain yung mga craylings. So, ang nangyari, I don't know kung mali lang yung way ko, is ang daming namatay doon. Ang daming namatay. Mga siguro 20% namatay doon sa ano. Kasi hindi naman siya molt lang eh. Basta yun, namatay siya. And with that one, tinry ko naman na next na mag-harvest kami, eh hinayaan ko lang na magbabaan lahat noong mga craylings. And with that one, ang nangyari ay halos wala akong nakita na mortality noon. So lahat is buhay. And ngayon, itong batch na to, ganun din ginawa natin. Hiniwalay natin yung mother crayfish. Nung may nakita na tayo ng mga ilan-ilan na mga bumaba, hiniwalay na natin siya. Marami pa rin nakalagay sa kanya. So, ang hinintay natin, 1 week. 1 week. Kasi kusa naman silang nababa lahat. Noong kahapon, nung tinignan natin yung crayfish, marami pang nandun sa tiyan niya. Marami pang mga nakakapit. So sabi ko baka nga hindi pa magbabaan ito lahat. So pinipilit ako na ipagpag ko na daw. Sabi ko ayoko dahil baka marami na nang mamatay kapag pinorse natin na pababain yung mga craylings. Noong kinagabihan, pag check namin, ayun, nagbabaan na talaga, talagang <clears throat> humiwalay na lahat ng mga craylings doon sa nanay nila. Talagang said yung ano, yung tiyan ng nanay. Wala talaga natira. So kung makita nyo, ang dami oh. And mga active lahat. Wala akong nakita na namatay doon sa mga craylings or doon sa pinagkuhanan natin. Walang mga patay tayo nakita. So kung gusto nyo na medyo malaki yung percentage ng mga mabubuhay or lumiit yung chance na mamatayan ng mga craylings, huwag natin siyang ano, huwag nating i-force na ipagpag kasi yung iba pinapagpag nila eh. Kasi hindi pa ready yung mga craylings na para bumaba na mag-solo. Kaya kung makikita nyo dun sa ibang videos na nakikita sa Facebook, pagka finorce na ipagpag yung mga craylings, nagkukumpul-kumpulan kasi hindi pa nga sila ready na humiwalay sa nanay and medyo premature pa sila, kaya marami yung nagiging mortality. So yun yung na observe ko doon sa ilang batch na nagpa-hatch ng mga crayfish. So yun lang yung medyo magandang nangyari dito dahil ito sobrang dami oh. More than 100 yung mga nandito sa mga nasa 150. 150 to 200 itong mga nandito. Sa susunod na mga ano na pagka nag-buried yung mga crayfish nyo, hayaan nyo lang sila na bumaba ng kusa yung mga craylings nila. Kasi bababa naman yan eh. Hindi naman yung forever na nandun lang sa nanay. Huwag kayo mainip. Huwag kayo mainip kasi pag nainip kayo, sayang yung mga craylings na mamamatay kapag pinwersa niyo sila na bumaba doon sa nanay nila. At yun na nga guys, yung update natin sa ating mga crayfish at craylings na mga pinapalaki at yung mga bagong hatch natin dito sa garahe at doon sa kabila sa bahay. O hintay na lang natin yung si Putol. Si Putol kasi is buried na ulit. So hintay natin yon na after 5 weeks or 6 weeks bago siya yung mga craylings niya eh, bumaba sa kanya or ma-hatch. So ayan. So tips lang din or observation ko doon sa mga crayfish na buried. Pagka na-hatch na yung mga eggs nila, So, wag nyo lang siyang ipupersa na ipagpag. Hayaan nyo lang sila kasi bababa rin yan ng kusa. So, yun yung observation ko na mas maganda tsaka less yung mortality rate ng mga ano. Kasi yung iba pinapagpag talaga nila. So, yun lang guys. So, kung bago ka lang dito sa channel ko at hindi ka pa nakasubscribe, please do like, share, and subscribe. And also hit the notification bell para lagi updated sa mga bago kong videos. And dun sa mga nagtatanong pala kung nag-out na rin ba daw ako ng mga crayfish. So guys, hindi pa po ako nag-out ng mga crayfish. Masyado po pong maliliit yung mga craylings ko. Pagka siguro tungtong ng 3 months, check natin kung po pwede na siyang i-out. So mag-update naman ako dito sa Facebook ko and sa YouTube channel ko kung pwede na tayo mag-out o mag-out na tayo ng mga crayfish na Taguro line. Itong Taguro line pala na to, eh galing kay Sir Step Step na kinuha niya kay Sir Sesep. So ayun lang guys. So salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless, stay safe, and see you on our next video. Bye-bye.